Nakatanggap ang Pilipinas ng pinakamalakas at pinakamalaking bapor na pandigma mula sa Japan. Nakatanggap ang Pilipinas ng dalawa sa pinakamakapangyarihang barkong pandigma sa kasaysayan nito mula sa Japan. Ang JS Kunimitsu at JS Haguro ay mga helicopter destroyer warship, DDH, na bahagi ng Japan Maritime Self-Defense Force, JMSDF. Ang mga barko ay inilipat sa Philippine Navy, PN, noong ika-29 ng Marso taong 2022, sa isang seremonya na ginanap sa Subic Bay Naval Base. Ang Kunimitsu at Haguro ay ang pinakamalaki at pinakamakapangyarihang barkong pandigma sa imbentaryo ng PN. Ang bawat isa ay higit sa 500 talampakan ang haba at maaaring magpalitaw ng hanggang 10,000 toneladang tubig. Ang mga barko ay armado ng iba't ibang armas, kabilang ang 127 mm cannons, 32 Vertical Launch System, VLS, cells para sa surface-to-air missiles, at dalawang SH-60 Seahawk helicopter. Ang paglipat ng Kunimitsu at Haguro ay isang makabuluhang pagpapalakas sa mga kakayahan ng PN. Ang mga barko ay lubos na magpapahusay sa kakayahan ng PN na magsagawa ng mga operasyong panseguridad sa dagat, tulad ng anti-piracy at anti-terrorism missions. Magiging mahalagang asset din sila sakaling magkaroon ng natural na sakuna o humanitarian crisis. Ang paglipat ng mga barkong pandigma ay tanda rin ng lumalagong pagtutulungan sa depensa ng Pilipinas at Japan. Ang dalawang bansa ay nagtutulungan upang palakasin ang kanilang relasyon sa seguridad nitong mga nakaraang taon. Ito ay bilang tugon sa lumalaking banta mula sa China, na lumalawak ang presensyang militar nito sa South China Sea. Ang Pilipinas at Japan ay miyembro din ng Quadrilateral Security Dialogue, Quad, isang grupo ng apat na bansa na nagsusumikap upang isulong ang isang libre at bukas na Indo-Pacific. Ang iba pang miyembro ng Quad ay ang United States, India, at Australia.
Ang paglipat ng Kunimitsu at Haguro ay isang malaking hakbang pasulong sa pagsisikap ng Pilipinas na gawing moderno ang militar nito. Ang mga barko ay magiging isang mahalagang asset sa PN at makakatulong upang hadlangan ang pagsalakay sa South China Sea. Ano ang ibig sabihin nito para sa Pilipinas? Ang paglipat ng Kunimitsu at Haguro ay isang makabuluhang pag-unlad para sa Pilipinas. Ito ay tanda ng lumalagong pagtutulungan sa pagtatanggol sa pagitan ng Pilipinas at Japan, at ito ay lubos na magpapahusay sa mga kakayahan ng PN. Ang mga barko ay magiging isang mahalagang asset kung sakaling magkaroon ng natural na sakuna o humanitarian crisis, at makakatulong din ang mga ito upang pigilan ang pagsalakay sa South China Sea. Ano ang ibig sabihin nito para sa rehiyon? Ang paglipat ng Kunimitsu at Haguro ay isa ring makabuluhang pag-unlad para sa rehiyon. Ito ay isang senyales na ang Pilipinas ay nakatuon sa modernisasyon ng kanyang militar at na ito ay handa na ipagtanggol ang kanyang mga interes sa South China Sea. Magiging mahalagang asset din ang mga barko sa Quad, at makakatulong ang mga ito na hadlangan ang pagsalakay ng China sa rehiyon. Sana ay nakakatulong ang artikulong ito. Mangyaring ipaalam sa akin kung mayroon kang anumang iba pang mga katanungan.